Alam mo ba na ang Google, isa sa mga pinakasikat at pinakamalaking tech company sa buong mundo, ay seryoso sa pag-i-invest ng pera dito sa Pilipinas? Oo, totoo yan. Hindi lang basta presence sa internet ang ibinibigay nila, kundi aktwal na investment na aabot sa bilyong dolyar. Pero teka, bakit kaya? Ano bang meron sa bansa natin at bakit tayo ang isa sa mga pinili? Ibig bang sabihin nito ay may malaking tsansa ang Pilipinas na mas umunlad sa digital na mundo? At higit sa lahat, paano ito makakaapekto sa atin bilang mga Pilipino? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Balikan muna natin sandali kung paano nagsimula ang ugnayan ng Google sa Pilipinas. Noong taong 2013, nagbukas sila ng opisina sa Bonifacio Global City. Isa itong malinaw na hakbang para mas mapalawak nila ang kanilang serbisyo sa lumalaking digital market ng bansa. Mula noon, naging parte na ng pang-araw-araw nating buhay ang mga produkto ng Google. Halos lahat tayo ay gumagamit ng Gmail, nagna-navigate gamit ang Google Maps, at syempre nanonood ng YouTube. Sa totoo lang, parang hindi na kumpleto ang araw natin kung walang kahit isang app ng Google. At ngayon, hindi lang simpleng serbisyo ang binibigay nila. May balita na noong 2023, inanunsyo ng Google ang plano nilang mag-invest ng $1.2 billion sa buong Southeast Asia. At oo, kabilang ang Pilipinas sa mga pangunahing makikinabang nito. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang dahilan at isa ang Pilipinas sa napili? Una sa lahat, napakaganda ng lokasyon ng bansa natin. Kung iisipin, nasa gitna tayo ng Asia-Pacific. Palibot natin ang malalaking bansa tulad ng China, Japan at South Korea. Dahil dito, nagiging magandang daanan ang Pilipinas para sa kalakalan, komunikasyon at lalo na sa daloy ng internet traffic. Ikalawa, lumalaki at nagiging mas aktibo ang digital market ng bansa. Maraming Pilipino ang tech-savvy at mabilis makasabay sa bagong teknolohiya, mula sa mga kabataang mahilig sa gadgets hanggang sa mga negosyanteng pinapasok na rin ang digital world, kita ng Google ang potensyal ng mga tao dito. At ikatlo, may plano ang Google na pabilisin ang digital transformation ng bansa. Ibig sabihin, mag-i-invest sila hindi lang sa teknolohiya, kundi pati sa edukasyon at mga programang makakatulong sa maliliit na negosyo. Mas mabilis na internet, mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino, at posibleng mas maraming trabaho sa tech industry. Kung iniisip mong sapat na ang dahilan na ito kung bakit interesado ang Google sa Pilipinas, teka lang dahil may mas marami pa. Isa sa pinakamalaking dahilan ay ang hilig ng mga Pilipino sa paggamit ng internet.
Halos lahat ng tao ngayon, bata man o matanda, ay may hawak na cellphone at konektado sa internet. Sa Facebook, YouTube, TikTok at iba pang online apps, aktibo ang mga Pinoy. Araw-araw, ginagamit natin ito para sa libangan, negosyo at komunikasyon. Kahit nga yung nanay ko na dati ay ayaw sa smartphone, ngayon ay marunong na mag-Google at manood ng YouTube Shorts. Sa dami nating gumagamit ng internet, kabilang tayo sa mga bansang may pinakamataas na oras ng paggamit online. At dahil dyan, napapansin tayo ng mga malalaking kumpanya. Natural lang na isipin ng Google, bakit hindi tayo mag-invest sa bansang ito eh halos hindi sila nabubuhay ng walang internet. Bukod doon, maraming kabataang Pilipino ang mahusay sa Ingles. Marunong din sila mag-type, magbasa at magsulat gamit ito. Kaya't angkop na angkop tayo para sa mga trabaho sa digital na mundo tulad ng online customer support, content creation, at iba pang trabaho na ginagawa lang sa harap ng computer. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangang pumunta sa ibang bansa para lang kumita. Basta may internet at kaalaman, pwede ka nang magtrabaho kahit nasa bahay lamang. Isa pa, mabilis din ang paglago ng digital economy ng Pilipinas. Ibig sabihin, mas marami ng negosyo at serbisyo ang lumilipat sa online. Ayon sa mga eksperto, maaaring umabot sa 35 bilyong dolyar ang halaga ng digital economy ng Pilipinas pagsapit ng 2030. Isipin mo na lang na mula sa mga simpleng online tindahan hanggang sa malalaking kumpanya, halos lahat ay umaasa na sa internet. Dahil dito, mas lalong lumalalim ang interes ng Google sa Pilipinas. At heto na nga dahil ginagawa na nila ang mga konkretong hakbang. Una, naglalagay sila ng bagong teknolohiya sa ilalim ng dagat. Oo, tama ang narinig mo. Nagsasagawa ang Google ng mga proyekto na naglalagay ng fiber optic cables sa ilalim ng karagatan. Ang layunin nito ay gawing mas mabilis at mas matatag ang internet sa bansa. Sa proyektong Apricot at EOSC Cable Systems, hindi lang Pilipinas ang makikinabang, kundi ang buong rehiyon ng Southeast Asia. Pangalawa, pagsasanay para sa mga Pilipino. Aabot sa higit 100,000 Pilipino ang target nilang turuan ng mga kasanayan sa paggamit ng computer at internet. Kasama rito ang simpleng gamit ng computer hanggang sa mas technical na bagay gaya ng paggawa ng website, pag-aanalisa ng datos at digital marketing. Isipin mo, ito na ang simula ng mas magagandang oportunidad para sa maraming Pilipino. Pangatlo, tulong sa maliliit na negosyo. Sa tulong ng programang Grow with Google, tinutulungan ang mga may-ari ng maliliit na tindahan o negosyo na makilala online. Kapag mas maraming taong nakakakita ng produkto mo sa internet, mas malaki rin ang tsansa mong kumita.
Kahit nasa malayong lugar, may pagkakataon na silang makabenta gamit lang ang internet. Hindi mo na kailangan ng malaking puhunan para maabot ang mas maraming tao. Isang post lang sa social media, pwede ka nang magkaroon ng bagong customer. Ngayon, ano ang magandang epekto ng lahat ng ito sa ating bansa? Una, paglago ng kabuhayan. Mas maraming trabaho ang malilikha. Hindi lang sa syudad, kundi pati na rin sa mga probinsya. Ang mga bagong kasanayan na matututunan ay pwede rin gamitin para kumita, magtayo ng sariling negosyo o makahanap ng online job. Pangalawa, mas mabilis na internet para sa lahat. Kapag gumanda ang koneksyon, hindi na kailangan pang umakyat sa bubong o pumunta sa kalapit na barangay para lang makasagap ng signal. Mas mapapadali ang pag-aaral, trabaho at pakikipag-ugnayan. Pero gaya ng ibang pagbabago, may mga hamon din tayong kailangang harapin. Isa sa mga ito ay ang digital divide. Ito yung hindi pantay na access sa teknolohiya. Habang ang iba ay may mabilis na internet at bagong cellphone, ang iba naman ay walang kahit signal sa lugar nila. Dahil dito, hindi lahat ay agad na makikinabang sa mga oportunidad na dala ng teknolohiya, kaya mahalaga na mas pagtuunan ng pansin ang mga lugar na hindi pa naaabot ng maayos na koneksyon. Isa pa sa mga usaping dapat bantayan ay ang privacy o kaligtasan ng impormasyon. Habang mas maraming Pilipino ang gumagamit ng internet, mas maraming personal na impormasyon ang napupunta online. Dapat tiyakin na ligtas ito at hindi mapapasakamay ng mga taong may masamang balak. Malaking tulong dito ang pagsunod sa tamang panuntunan ng mga kumpanya at gobyerno para maprotektahan ang bawat isa. May isa pa tayong dapat isaalang-alang. Sa pagdami ng teknolohiya, may posibilidad din na mawala ang ilang trabaho na ginagawa pa ngayon ng tao. Dahil sa automation o paggamit ng makina, may mga gawain na maaring hindi na kailangang gawin ng mano-mano. Kaya mas lalong mahalaga na mag-aral at matuto ng mga bagong skills. Sa ganitong paraan, makakasabay tayo sa pagbabago at hindi tayo maiiwan. Dahil dito, hindi sapat na basta marunong ka lang gumamit ng cellphone o computer. Kailangan nating palawakin pa ang ating kaalaman. Maraming libreng paraan para matuto gaya ng online classes, video sa YouTube at training mula sa mga kumpanyang gaya ng Google. Hindi na excuse ang kawalan ng access sa formal education kasi kahit simpleng smartphone lang pwede ka nang matuto ng bago. Sa totoo lang, nakakatuwang isipin na unti-unti nang sumasabay ang Pilipinas sa digital na mundo.
Pero siyempre, hindi ito automatic na magdadala ng ginhawa para sa lahat. Kailangan pa rin ang pagtutulungan ng gobyerno, mga kumpanya, paaralan at ng bawat isa sa atin para masigurong walang maiiwan. Hindi ito laban ng iilan lang, kundi ng buong bansa. Para sa akin, maganda ang hangarin ng Google. Hindi lang sila basta nagnenegosyo dito kundi tumutulong din silang paunlarin ang kakayahan ng mga Pilipino. Kung magpapatuloy ito, mas marami pa tayong makikitang success stories sa susunod na mga taon. Ikaw, anong bahagi ng investment ng Google ang sa tingin mo ang may pinakamalaking epekto sa buhay ng mga Pilipino? Sa tingin mo ba handa na tayong yakapin ang digital na pagbabago o may mga bagay pa tayong kailangang paghandaan? I-share ang sagot mo sa comment section at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at i-follow kami para sa iba pang mga kwento.